Dami-dami pala bahay eh.
Dami-dami ko po.
Galing-galing ah.
Bunga ako.
Pagod ka na kakaikot sa bahay mo?
Dito pa po ako. So, ayos na ko.
Ha?
Po, andito po bahay ko.
Ilan biraso bahay mo?
Madami. Mada
Ano yung lugar na yan dyan?
madami kasi yon kasi mayaman ako. At saka nandito po ba ako?
Oh, galing.
Ang ganda ba dito?
Oh, ganda dyan eh. Asan? Pak Pakita mo ulit.
Meron pa po ako dito yun. At saka nandito po ako sa isa kong room. Ang ganda-ganda sa C I, oh.
Oh, ganda-ganda naman yan.
Opo.
Walang ganyan si ate ah.
Eh, may po niyan si ate. At saka nandito ako sa playground ulit. Madami po kasi akong playground.
Oo, marami ka palang playground. Wow. Bakit marami kang playground?
Mayaman po kasi ako. Sobrang yaman ko.
Oh, wow. Congratulations. Sobrang yaman ni Baby Love.
Andito ako. Sa isang bansa po ako.
Ha? Ah, sa isang bansa. Isang bansa ka pala eh. Saan ka, saan bandang bansa?
Sasayaw ako dito sa... Ito po, nasasayawan ako po. Kung gusto mo pong sumayaw.
Ah, may, na, may sayawan pa.
Ayun.
Galing naman ng ano mo. Bahay mo, laki-laki. Sasayawan ka pa pala talaga.
Opo, kasi sobrang yaman ko.
Ha?
Ay po kasi yaman-yaman ko eh.
Mo, yaman-yaman ni Baby Love.
Andito na po ako.
Ito na ako, ma.
Hmm, sige.
Meron pa po ako dito. Meron po dito mga payot.
Ito ang dami nangyayari. Ah.
Um, kung gusto mo po kainin yan, masaya pa
<laughs> Cute naman. Kapatid ba ni Irish?
Mm.
yan.
Ang yaman-yaman daw niya.
<laughs>
Masaya po yan.
Cute.
Saan yan lugar na yan?
Ah, malayo po yan.
Ha?
So, tsaka nandito Po ako sa'yo.
Saan yan banda?
Bot, ibot, yabot, yabot.
Uy, yaman. Yaman ni Baby Love eh. Oh, ang daming lugar na pinuntahan. Ganda-ganda pa. Ganda pa ng mga bahay niya.
Po. Di po
Sobrang yaman daw niya eh. Ba't hindi mo kasama si ate sa, dyan sa bahay mo? Di sobra ka mang yaman. Kawawa naman si ate.
po sumasayaw. Hindi po nandun kami sa Yobot Dance eh.
Oh?
Di pa po sumasayaw. Sumayaw ka nga. Ate, sumayaw ka nga.
<laughs>
Nandito na ako.
Saan ka? Saan yan?
Ang ganda-ganda. Ang ganda-ganda ng yung ang ganda kayo.
Saan lugar? Saan lugar ikaw?
Andito ko po to
Ha?
sa bahay.
Oh, sa bahay mo.
Ang oo, nagtatago.
Laki-laki ng ba.
Nagtatago yun ate ko eh.
<laughs> Ha? Nahihiya ate mo.
Uy, huwag ka nga magtago. Uy, lumabas ka nga, huwag kang magtago yan.
<laughs> Nagtatago sa... Nahiya sa'yo, baby love, kasi yaman-yaman mo. Diba?
Yaman-yaman ko, tapos ayan po ate ko nahihiya. Ano yun?
<laughs> Yaman-yaman mo nga, nahihiya ate mo. Ano yun? Ano nga ba yun? Ba't ganun?
Anong kunik?
<laughs> Anong connect? Galing-galing mo naman magsalita para kang matanda. <laughs> Anong connect doon sa yaman-yaman mo, di ba? Nahiya si ate. Eh.
Andito na po ako.
Saan yan?
Meron po ba ako dito room na maganda?
Saan yan banda?
Yan o, yung maganda. Mga yayuan ko dyan sa taas. Tapos ayan po ang biyati pa lumipad sa bahay ko. Pero yumuyutang siya. Ayan po ang ate ko. Nagtatago na naman.
<laughs> Nagtatago na naman mga laruan mo sa taas, tapos may may decoration sa likod.
Dito po magtatago si ate sa isa kong room na pinaka, pinaka maganda. Magtatago si ate dito.
Ah, nahihiya sa'yo kasi ikaw ang pinakamaganda.
Oo. Si ate nga, eh, oh.
<laughs>
Si ate nga nahihiya sa akin kasi ako yung pinakamaganda kasi siya hindi siya maganda. Tapos si mama naman, bakit hindi kapag maganda kami? <laughs>
<laughs> Maganda kayo ni Mama, no?
Maganda, maganda po dito yung isa kong room na pinakamaganda, oh. Yung ko,
Oo, ang galing eh. Napakaganda ng salita eh. Nahihiya tuloy si ate sa ganda.
yung kaya ko nag sa isa kong room. As, nandito po ba ko sa yung pinakamagandang pinakamaganda.
Wow! Talo si ate.
Um, ayan, nagtatago na naman.
Nagtatago na naman siya.
Nagtatago sa ikot dan ko.
Oo, nahiya naman kasi siya sa yaman mo eh. Di ba?
Ayan po siya.
Di.
Ginagano na po yung buhok. Ginagano na yung buhok ko po. Dito nagtatago sa saikodan ko.
<laughs>
Ayaw po kasi ni ate lumabas. Ayan tuloy, hindi si ate. Andyan po, maganda po yun yung maganda yung dapat ting ate, lumabas ka nga dyan. Ate, lumabas ka dyan. Lumabas ka nga dito, ate. Maganda na nga yun yung ko. Mayroon pa dito. Yung box ko. Yung yayuan, yung babas ka nga dyan. Ayan na. Huwag ka namang mahiya.
Ah, huwag ka na mahiya, ate.
Oy, bakit kayo? Oy, bakit kayo muyutang? Ano ka?
Ano siya? Ba't lumulutang?
Yumuyutang si ate kasi nandito kami. Ako hindi yumuyutang. Yung pa ako dito yayo ang hagi-wugi.
Oh, sarap. Ang ganda oh.
Nakikita niyo? Nakakatakot ng hagi-wugi na yayuan. Baka biglang maging totoo yun.
<laughs> Kakatakot oh. <laughs>
Natatakot na po din ako eh.
Ah, tatakot ka doon?
Natatakot.
Baka biglang maging totoo. Ang galing ah.
Eh. Eh.
Usap tayo ulit bukas. Kasi aalis kami ni Ate Dayan. Ha? Bye-bye na.
Bye.
Yaman-yaman na ng baby love. Dami ng bahay. Ganda-ganda bahay oh. Hmm. Bye-bye na, baby love. Aalis kami.
Bye.
Love you, love you.
Bye-bye.
Bye!
Bye. Love, love ni Mami.
Ako sa'yo ko. Okay.
Bye-bye.